Sa China, may mga ilaw sa lansangan na hindi mo na kailangang pindutin. Awtomatikong umiilaw kapag may dumaan sa ilalim nito. Pero isang araw, may batang babae na dumaan sa ilalim ng isang malaking lampara. Pero hindi ito umilaw. Nagtaka siya. Gumalaw naman siya, tumalon pa nga, pero nanatiling madilim. Napansin niya ang isang kakaibang mensaheng nakasulat sa pader, malapit sa poste. Ang sabi roon, "Kailangan mong isigaw ang nakasulat para bumukas ang ilaw." Sa una, parang laro lang. Pero sinubukan niyang sumigaw. At sa sandaling iyon, biglang lumiwanag ang ilaw. Parang may magic. Ang madilim na kalsada ay agad na nabalot ng liwanag. Tuwang-tuwa ang bata. Pero nang siya'y lumayo sa ilalim ng lampara, kusang namatay ang ilaw. Ang simpleng teknolohiya, ginawang parang mahika. Isang paalala na sa modernong panahon, kahit ang mga ilaw ay nakikipag-usap na rin sa atin sa kakaibang paraan.